Seryoso ako nanonood, oh!
Ay, wow. Sorry ah. Sorry, madam. Ako na po maglilinis nito. Total, trabaho mo to, di ba? Trabaho mo to. Alam mo, sobrang bait lang ng fiancé ko. Nandito ka pa din. Kasi kung ako yung amo mo, wala ka na trabaho.
Sino ka ba? Saan ka bang kaharian ng mga engkanto galing?
Uy, miss ah, grabe ka naman makapagsalita.
Pinagagawa niyo dito sa bahay ng amo ko? Do, grabe talaga to. Nakakainis naman. Sarap sampalin ng babaeng to. Di ka lang maganda. Di lang tayo magkamukha. Sinasabi ko sa'yo. Yeah. Oh, pangit naman yun.
Eden. Eden.
Yan, dapat siya talaga. Yan.
Eden!
Ay! Nako naman! Seryoso ako nanonood, oh!
Ay, wow. Sorry ah. Sorry, madam. Ako na po maglilinis nito. Total, trabaho mo to, di ba? Trabaho mo to. Tingnan mo yung mga agyo. Tapos ang kapal-kapal na alikabok. Bakit nagsisiyesta ka dyan?
Excuse me, tapos na ako maglinis, no? At saka kahit anong gawin ko, wala kang pakialam. Hindi naman kita amo eh. At saka ako, sinasahuran ako ng amo ko. Hindi ikaw, hindi kita amo.
Eden, fiancé ako ng amo mo. May karapatan ako na sabihan ka. Kasi sinasahuran ka eh. Sinasayang mo lang yun, pinapasahod sa'yo. Ano, sino gagawa nito? Yung fiancé ko? Ako?
Excuse me po ha. Kahit baliktarin natin yung mundo, ako pa rin yung nauna dito.
Ay.
Kaya ako ang may karapatan at hindi ikaw. Hindi pa nga kayo kasal? Kung ano na pinagsasabi mo, ginagawa mo pa akong katulong. Hoy, si Sir Charles lang ang amo ko.
Nauna ka dito bilang katulong. Nandito ako kasi mapapangasawa ako. Ayan no. Ngayon, sa tingin mo, pag kinasal kami, ano mo na ako, ha? Tandaan mo yung mga sinasabi mo, ha? Baka bumalik yan sa'yo. Linisin mo na to. Baka dumating pa yung amo mo. Pagalitan ka. Ikaw din.
Makamandar sa akin, kala mo sino. Bahala ka dyan. Kita susundin. Pangit? Ay, yan, kamukha ko yan. <laughs> Oh my gosh! <laughs> Kinikilig ako sa kanila! Pangit naman yan. Bad trip naman yung kikita kong pangit. Yung kanina pumasok, ewan ko ba. Huh?
Sarap. The best.
Sakto, gutom na ako. Eden, nagluto ka na pala. Hindi mo man lang ako tinawag.
Excuse me, ba't kita tatawagin, no? Pwede ka naman magkusa. At saka alam mo anong oras na, di ba? Dapat ikaw na lang pumupunta dito. At saka may paa ka, pwede kang pumunta dito, may kamay ka at bibig. Kumain ka lang sa'yo. Hindi yung tatawagin ka pa, naging responsibilidad pa kita.
Wala pagkain?
Ay! Sorry ah. Kasi nagluto lang ako para sa akin. Yung sakto lang sa akin. Eh, punta ka lang sa kusina. Magluto ka lang sa'yo.
Alam mo ikaw, nakakapikon ka na ha. Alam mo ba kung ano yung lugar mo? Ha? Dito sa bahay na to. Katulong ka. Gawin mo yung trabaho mo. Alam mo, sobrang bait lang ng fiancé ko. Nandito ka pa din. Kasi kung ako yung amo mo, wala ka na trabaho.
So, na plano mong isumbong ako sa amo ko? Ay!
Gusto mo bang isumbong kita sa amo mo? Ha? Tsaka, huwag mong kakalimutan. Fiancé niya ako. Oras na ikasal kami, amo mo rin ako.
Subukan mo magsumbong. Mananagot ka sa akin. Tingnan mo.
Ah, talagang tigas ang mukha mo, ha?
Hindi ka paniniwalaan ni sir, no? Sino ka ba dito?
At ikaw, sino ka dito para paniwalaan niya, ha? Bubita na to.
<laughs>
Hello? Sarap! Marimar? Pumunta ka dito sa bahay ng fiancé ko. May pag-uusapan tayo.
Ang sarap. Nabwisit.
Mga pre, datang diskarte ngayon ah.
Kaya nga eh. Paano ito?
Pare, nakikita yung binakita ko?
Bahay ni Ceci.
Yun!
Aba!
Pag-asa yan.
Marimar, ang blooming mo ngayon ah.
Kaya nga, ang ganda-ganda mo ah.
Wow.
Parang may lakad ka.
Ganda ng damit niya na.
Ay!
Ganda-ganda!
Ay! Oh.
Ang bango pa niya ano.
Ay! Ay, sis! Alam ko na yung mga ganyang galawan, no? Gusto niyo lang makahingi ng pambisyo nyo. Alam ko na, kabisado ko na yung mga ano nyo, style ninyo.
Si Marimar naman eh.
Ito, oh! Konti lang to, ha? Dapat mag-thank you pa rin kayo sa akin. Kahit konti lang, oh. Ikaw na bahala, maghati kayo dun sa kanila. Hahatian mo sila, pang ano nyo yan.
Tara.
Ayos.
Naasan niyo pa ako?
May pamburger na tayo.
Oh, mukhang may lakad ka yata, Marimar ah.
Ayun na nga eh. Hinahanap ko kasi dito yung bahay ng sesi ko kasi pinapapunta niya ako.
Si Virgo ba?
Tama!
Ayun oh, yan yung bahay ni Virgo.
Ay, oo nga. <laughs> Pasensya na ha, medyo matagal na kasi nung huling punta ko dyan, kaya medyo nawala ako dito sa lugar na to. Ayun na pala yung bahay ng sesi ko. So, paano mauna na ako ha?
Siyempre.
Enjoy kayo dyan!
Thank you ha. Thank you.
Sige, ingat. Ingat ganda.
Thank you!
Ganda-ganda mo, pakurot nga. Ang bango.
Amoy lumad.
Baby?
Oh, baby.
Oh.
Sana bumalik ulit, no? Para may pandiskarte. O tara, paano mo mag-inom na tayo?
Maya, abangan ulit natin lalabas yun.
Ceci? Ah! Ceci!
Ingay naman.
Ah, hi, miss! Andyan ba yung Ceci ko, ah?
Sino ka ba? Saan ka bang kaharian ng mga engkanto galing?
Ay, miss ah, grabe ka naman makapagsalita. Ano yung kanto mo sa akin?
Eh, mukha ka kasing tikbalang eh. Ay, by the way, bawal dito yung mga kagaya mo, bakla at pangit, okay? Kaya, umalis ka na, please.
Ay, sis, sandali lang ha. Kung makapaglait ka naman. Ang sadya ko lang naman dito yung Ceci ko eh, kasi pinapapunta niya ako dito kasi may pag-uusapan kami.
Pasensya na, wala siyang nasabi, kaya okay, umalis ka na.
Ano ka? Sandali lang, ano ba?
Aray, aray naman, aray ka! Halika na. Halika, kakausap ko mga engkanto dito.
Sis, eh.
Engkanto? Eh, siya nga mukhang engkanto.
Oh, sis! Ikaw, sis, ha? Ano naman tong kalokohan na pinagagawa mo? Pinapapunta-punta mo ako ng biglaan dito. Alam mo naman na busy ako kay Lando. Ayan, oh, nagchat na nga si Lando. Hinahanap na ako.
Eh, tama na yung si Lando.
Bakit? Ano ba kasi yun?
Wala kasi si, ano, si Love dito. Eh, naboboard ako. Tapos, isa pa niyan, papatrip ako dito dyan sa... Kita mo kanina, yung katulong dito.
Ay, oo, sis! Alam mo ba kanina? Papasok pa lang ako dito.
Oh.
Inaarutan na ako. Ano yung words na?
Ewan.
Ano yung iniinitan na ako?
Ay!
Iniinitan ako? Pinag-initan!
Ah, okay. Medyo may pagka-weirdo talaga yung katulong na yun. Alam mo, hindi ko nga maintindihan. Feeling amo dito. Nagko-computer, kumakain ng pagkain kahit kailan niya gusto, hindi ako inaalok.
Ay, bakit naman hinayaan mo yung ganun, sis? Ikaw yung asawa ng amo, tapos fiancé ka, di ba? Hinayaan mo siyang...
Alam mo, pag pumatol ako sa weirdo, edi weirdo din ako. Alam mo, ganito na lang gawin natin. Naboboard ako, may bago akong biling make-up!
Ay, sis, gusto ko yan! Makeup favorites pa. Favorite ko yan.
May make-upan kita.
Ako, itatry mo, sis.
Yes! Ay, Ceci!
Cat mo, sis.
Excited ako gamitin ko sa'yo ito lahat.
Oh my gosh, ang ganda-ganda, bongga-bongga.
Ay!
Ano yan? Pinagagawa niyo dito sa bahay ng amo ko? Ginagawa niyo parlor? Ano? Para kumita kayo? Yun kasi palibhasa mga pobre, mga mahihirap, nagiging oportunista. Ikaw ba't ka na dito, ha?
Napa. Paulit-ulit na lang yung life. Pobre, mga mahihirap. Nakailang, ano ba yan? Wala ka bang ibang script?
O sige, magnanakaw ka. Kaya ka nandito sa bahay ni sir.
Bakit ba ang dadaldal nitong ano mo, katulong mo? Uy, ikaw ha, katulong ka lang dito, ha?
Hoy, ano madaldal? Isa lang ako, madaldal. Ganon.
Hindi ka tatahimik, sasaksak ko to sa bunganga mo.
Saksak mo kasi gusto niya. Ano ba, di ba?
Ano ba?
Alam mo, sis?
Ikaw na babae ka, ha?
Epal ka talaga eh. Ang lawak-lawak ng bahay na to. Kung nasan ako, nandun ka. Nainggit ka ba? Nainggit ka sa akin?
Malamang naman at makipag-usap ako dun sa father, ma'am. Di ba? Hindi naman yun pwede.
Alam mo, ikaw, nainggit ka lang. Gusto mo lang make-upan? Di ba? Nainggit ka sa akin kasi maganda na ako tapos may make-upan pa ako ni ma'am. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang make-up tutorial. Ikaw yung bida.
Ah, yes.
Alika, alika.
Ceci, Ceci. Tanungin ko lang, na-experience mo na bang maging maganda?
Oo.
Hoy! Nako! Sa beauty ko to, hindi kayo nagagandahan?
Hindi.
Natural beauty yan! Lalo na pag minake-upan mo.
Natural. Eh, sasampalin ko yung mukha mo. Natural talaga yung palad ko sa mukha mo. Halika na dito!
Dali, make-upan ka namin para ma-experience mo naman gumanda. Dali, halika dito.
Dali ha?
Dali na.
Oo, mamahalin to mga makeup ko.
Nay. Talaga.
Ah, sige na, upo ka na dito.
Ah, dito ka.
Dali. Naku, feeling ko mapapaganda ka namin.
Mamahalin yung make-up. Wala naman yung gamit kung hindi marunong mag-make-up. Ay, mga
Halika, sis, ha? O, anong gusto mong make-up? Yung ano? Yung mild stroke lang? Pili ka lang.
gusto ko yung ano, yung fresh from the farm lang.
Dark horse? <laughs> Sa bagay, Ceci, mukha kasi siyang kambing galing sa farm.
Organic. Mukhang kabayo.
<laughs> Charot lang, sige na. Make-upan ka na namin.
Sige na, sige na, start na tayo. Ay, teka lang, Ceci, kunin ko lang yung mga makeup brushes, ha?
Ah, sige, sis.
Saka yung ganun sa buhok.
Ayan, di ba?
Oh, ayan, oh. Ganda mo. Bagay na bagay talaga sa'yo ng make-up na to, oh.
Sabi sa'yo eh, mas lalo pa akong gaganda kapag na-make-upan.
Ayan, napaka-perfect.
Oo, napakaganda.
Ang galing-galing mo, Ceci, ha? Galing natin.
Alam mo, yung makeup mo na to, it really represents you.
Oh?
Tagal pa ba?
Ceci, oh, pak na pak. Grabe. Ganda ng make-up. Sobrang Latina. Oh?
Yes! Sobrang
Grabe sa pagkamunyeka. Oh, hayop ka talaga. Hayop sa kagandahan.
Ah, sige na. Reveal na ba?
Ah, Reveal, gusto mo na makita yung makeup mo?
Of course no, because I know I'm beautiful.
Ay, wow! Confident!
Of course.
Ah, sige na.
Pabilang namin ng tatlo, ha? Isa, dalawa, tatlo!
Tatlo! Oh, sige na.
Surprise!
Tanungin ka na.
Ano ginawa niyo sa mukha ko? Sinisira niyo yung mukha ko! Baka ma-allergy ako!
Sadyang sira na yung mukha mo, huwag kang maarte dyan.
Kaya nga, tsaka bagay lang yan sa'yo, no? Kasi makasa ka dito, kala mo naman ikaw yung amo. Hindi mo na nga nire-respeto yung sesi ko.
Ah, ganun.
Parang wala naman nagbago, di ba, Ceci?
Kaya, ganun pa rin yung mukha mo.
Ah, ganon, ha?
Ah.
Masaya kayo?
Yes.
Oo.
Kumanda kayo sa aking dalawa.
Ay, hindi.
Pinagkaisahan niyo ako, ha? Sesi ko! Aray!
Tama na yan!
Sir! Umalis ka nga dyan?
Sir! Tignan niyo! Minamaltrato ko ng fiancé niyo, pati itong kaibigan niya mukhang kabayo! Kinaya niya ako sa mukha niya! O, tignan mo!
Ah, pangit-pangit ito
Hoy, ang kapal ng mukha mo. Pasalamat ka nga, sinama ka namin sa banding namin eh. Paka-arte mo. Sinama niyo ako, pero nilait niyo. Tingnan niyo, sir. <laughs> Sir, pagalitan mo sila.
Eden, tumigil ka na. Pwede ba? Ano akala mo dito sa bahay? Walang CCTV. Alam ko lahat ng ginagawa mo. Alam mo, titiis lang ako sa ugali mo eh. Kasi naaawa ako sa'yo. Di ba? Nagmakaawa ka sa akin, mahirap sa probinsya nyo. Wala ka makain. Tapos dito gagawin mo sa bahay? Ha? Umaltratuhin mo yung mapapangasawa ko. Akala mo kung sino ka?
Oo nga, tol! Kasi kung makaano siya, makaasa siya sa akin, lalong-lalo na sa kasaan niya.
Ah, pasensya ka na tol ha.
Oh.
Patay ka, nasaktan ka pa.
Oo, pati yung magiging future mother-in-law mo, inano niya.
Nadamay ka pa.
Ha?
Ako, di ba? Magkaibigan tayo. Magiging future ako mother-in-law ng ano mo, boyfriend mo.
Sige, tama na yan. Ah, sorry Eden, pero wala kang magagawa sa ugali mo. Mabuti pa, biyak mo na yung gamit mo at umalis ka na.
Naku, sir, huwag niyo akong tanggalin. Alam niyo naman, ang hirap ngayon maghanap ng katulong, di ba? Lalo-lalo na yung loyal na katulad ko.
Ay, excuse me, sir. May I interrupt? Kung naghahanap kayo ng bagong katulong, sir, huwag niyo nang problemahin yun, sir. Worry no more. Ako, sir, pwede ako magkatulong.
Excuse me, ikaw, napaksapawera mo talaga.
Ah, Eden, di ba na rin yung sinabi ko? Umalis ka na, baka magalit pa ako sa'yo.
Love, wait lang. Loyal na katulong daw siya. Wala tayong aso dito sa bahay. Baka pwede ka namin itali sa labas. Total, mukhang aso ngayon.
Ay, tama yan, Ceci. Kasi, di ba, wala tayong aso dito. Ay, kayong aso dito. Pwede niyo siyang gawin sa gate na aso. Itali niyo siya doon para pag may kunyari magnanakaw, na papasok, siya na mismo yung tatahol at magiging alarm ninyo.
Yes.
Hoy, mabobo talaga kayo. Bakit? Hayop lang ba pwede maging loyal? Tao din naman, oh.
<laughs> Tao ka ba?
<laughs> Bago ako umalis, pahingi ako ng makeup remover.
Nako, nako.
Eh, ngad mo to sa pader para matanggal yung makeup niya.
Ano ba, Eden? Okay lang yan. Wala nang bago eh. Sige na, umalis ka na.
Yan na, aalis ka ba? Kakalad ka rin kita. Chusera talaga tong pangit na to. Tsaka na nga, ha?
Teka lang, Marimar.
Yes.
Hindi naman kita matatanggap na kasambahay dito. Siyempre, alam mo naman na best friend ka ng mga pangasawa ko.
Hoy, sir, ha? Huwag ka naman ganyan. Ang gagawin mo rin akong fiancé. Hala ka, Ceci, oh. Grabe na yun.
Hindi, ang ibig kong sabihin, hindi ka pwede dito sa bahay maging katulong. Kasi best friend ka ng fiancé ko. Kaya mas mabuti pa maghanap na lang tayo.
Tay, Ako? Gagawin mo third part. Hoy, sir, ha? Grabe ka na, sir. Sesi, ah!
Pera ka talaga! Alam mo ikaw, susumbong kita kay Lando. Type mo yung fiancé ko, no?
Charot lang. Charot lang, oy. Ano ka ba, ma? Ay, <laughs> ano ka ba, sexy?
Kasi gusto mo talaga maging katulong ko, no?
Kaya nga, sis.
Ah, so sige na. Baka mamaya, hindi pa umalis tong si Eden eh. Abangan natin pagbalik.
Sige, sis. So, sis, gusto mo ipasa ko yung trono sa'yo? Ikaw na yung magnaway sa viewers.
Ay, ayoko! <laughs> Ayoko! Ay, sa'yo na yan.
So, ayun na nga.
Ipasa mo kay Eden. Hoy, Eden ka dito.
Hoy, Eden! Bumalik ka dito. Ikaw na magnaway sa mga viewers natin.
Bakit ako?
Freeze!
So, ayun na nga mga kababayan ko, mga Pilipinong manonood ng aming programa. Naway, kayo'y may natutunan sa aming palabas ngayon.
Ano ba? Lumipat-lipat ako ng camera noon. Ikaw, lumipat ka rin. Hindi mo naman ako ginagaya eh. Dito, oh. Yan ang camera, oh.
Naway, kung kayo'y katulong, rumispeto sa inyong mga amo. Kung hindi, baka kayo'y maligwak.
Ang bobo naman. Ganito, oh. Naway! Ganon.
Ang laki ng bibig mo.
Sige na. Sige. Sabihan mo sila, viewers. Naway! Sige.
Naway!
Nakuha ninyo ng magandang aral ang kwentong ito. Ugaliin po nating matutong rumispeto, lalong-lalo na sa mga nakakatataas sa atin. At ang masasabi ko sa ating kontrabida? Sana hindi na lang siya nabuhay sa mundong ito kung ganyan lang din ang pag-uugali niya.
Bakit ka din binuhay ng nanay mo kung ganyan din yung mukha mo?
Eh bakit ka binuhay ng nanay mo kung ganyan ka lang kapangit dito sa mundo?
Love ako ng nanay ko. Oh, na-hurt ka. Hindi ka love ng tatay mo.
So ngayon, ito na yung way natin para tapusin ang video na to. Kasi parang personalan na to. Pati pamilya namin dinadamay na. Nanonood yung pamilya ko sa Mindanao. Lagot-lagot. Ito, pag kumalat ito sa Pagadian City. <laughs> Baka ka sa pamilya ko.
<laughs>